Hi guys! Visit na naman tayo guys sa ating farm sa Esperanza. Dala natin ngayon ay mga seedling ng avocado. Hindi masyadong marami, ilan lang. Tapos may isang langka. Meron ding isang orange. Di ko alam kung bubunga ba yan. Try lang natin. So ayan, avocado. May mga kamatis din na nasali sa ating flower pot, sa seedling bag. Yan ay bayabas. So, malalaking variety ng bayabas. Meron ding papaya. Halo-halo na yun guys. So dito ko yan kinuha guys. Yung malalaki lang ang pinili ko. Susunod naman yung iba. Yung iba naman ay dito ko kinuha sa loob. Kung saan saan ko na lang nilagay guys kasi konti lang yung area ko dito sa bahay. So ayan, mga bayabas at saka papaya. Kinabukasan naman guys, August 5, 2024 ay bumalik na naman ako. Pero ngayon karga ko ay 15 sacks ng semento. Medyo maaga pa ngayon guys, 5:36 in the morning, kaya marami pang mga ambon. Ayan. So yan ay bulaklak para may pang landscape naman tayo. Saka tinabunan ko guys ng trapal yung semento para hindi mabasa kung sakaling umulan. Mas matulin ang takbo guys pag umaga kasi konti lang yung mga sasakyan. Madali tayong aabot. Dito sa unahan guys ay may tindahan nila Bingbing at Leo. And sa left side may blue-green na kulay ng pader. Yun yung i-open nila sila. Ayun. Yun yun guys yung tindahan ng Bingbing at Leo. Nasa Crossing Luna yun guys, yung kanilang tindahan. Ngayon ay papasok na naman tayo sa ating area. So ayan, may graba. Medyo malubak-lubak pa yung daan guys kasi nga hindi pa ito na daanan ng pison. So ayan guys, malapit na tayo sa area. Medyo malubak talaga guys. Morning guys. Today is August 4, 2024. So andito tayo ngayon guys sa bukid. Ayan, the time is 6:09 in the morning. May dala tayo guys na mga 15 sacks na simento. Ayan guys. May magbabantay na sa ating bukid guys. Ayan. So ipagpatuloy natin guys ang pag-develop.
Ha?
No.
Tugnaw kayo? Ayaw mo na kihabol, no?
Kuan akong
Jacket. Mga sinina nimo.
Oh, kanang akong tuwalya.
Buang okay. Wa pa jud kung daghabol ron, nakalimot pud ko.
Naman ko kanda.
Sunod balik na ako, magmotor ata. Atong atuon to. Makuha ra man ko bisan unsang adlaw ah.
Ako ara man dato. Kinamra ko yung tawag to.
Ah. Ano nang hid kadaan nga ibilin sa nimo?
Ako katong bili dito sa tindahan na lagi kay.
Oh, para anytime makuha. Dire dai kasulod, maayo na.
Mag-init sa ta.
Ayo ra, di na ko.
Ha? Di na ko kape. Hindi ko kaadto na ko mga alas no, laktod ko diha.
<laughs> Kawawa yung caretaker natin guys. First night niya kagabi, wala siyang kumot. Giniginaw masyado. Napakalamig daw. Kasi yung kumot niya naiwan sa dati niyang tinitirhan. Medyo mahahaba na yung damo guys. Sana ay babalik ang sigla nitong ating bukid, ang kalinisan. Kasi may caretaker na tayo. So ayun ay napalabas na niya kahapon yung mga hollow blocks. Ito guys ay sili, napakaraming bunga. Ang taba ng sili. So hitik na hitik sa bunga yun, no? Punong-puno ng bunga. So ayan, daming bunga. May mga hinog, tapos mas maraming hilaw. Ito yung pine tree guys. Ito yung guapol. So konting update sa mga tanim. Ayan din guys ay Bermuda. So pakunti-kunti ang tanim natin yung Bermuda. Ayan din ay Bermuda. Ngayon guys ay Martes. So August 6, 2024. Pangatlong araw ko na to guys na successive akong pumunta dito sa bukid. May pasok pa ko alas 8 guys, pero minamalas. Na flat yung gulong natin. Butin lang at nakaabot tayo dito. May vulcanizing shop. Ang oras ngayon ay 6:07 in the morning. Maka-absent lang siguro ako ngayon guys. Kung hindi ako makaabot sa time in ko ng 8 o'clock. Buti na lang at may vulcanizing shop dito.
Pagpalitan nimo
Andito tayo guys sa
na motor.
sentro ng barangay na. Pila may sukod ana?
Parang diretso na lang kon ba kay
Sige, kasi nga to og naay
275 21.
Ito si So, ayan guys, at bumili na lang ako ng bagong interior sa kabilang barangay. Buti lang at nakabili pa ako. Maraming salamat kay kuya at naayos yung motor natin. Ay guys, maaga na naman tayo guys, pero medyo na antala yung pagdating natin kasi na-flat nga yung motor natin. So ang oras ngayon ay 6:40 in the morning. Today is August 6, 2024. Ayan guys. Yan yung motor natin. Naglinis yung caretaker natin dito. Nagtabas ng damo. Yan, kasi medyo mahaba na talaga yung mga damo. Ang ganda ng sikat ng araw guys. Oh. Malalaki na yung mga tanim. So ito yung mga tanim guys, yan ay apple mango. Medyo nakikita na kasi naputol na yung mga mahabang damo. Yan ay pine tree. Norfolk pine tree. Pang landscape natin guys. Yan ay puno ng durian. 1 year old na durian. So ito guys yung aviark natin na langka. Ang haba-haba na guys. Lampas na sa akin. Ito naman yung avocado na tinanim natin last time. Nasa paso pa. Yan din ay mangga. Naka-recover na itong, medyo naka-recover na itong avocado guys. Guys, naka-recover na ako. Yan. Yumabong na. Dalawa yung kanyang sanga. Yung isa. Pero may white spot. White spot. Dapat ay may sprayan na to. May tatlong dito guys. Tatlong avocado na grafted na nabuhay. Ito grafted to. Yan. Buti na lang nakarecover pa siya. Yung iba hindi na talaga. Tatlo lang na nabuhay dito na avocado na grafted. Ito kinakapitan. Ito ay durian. Kinakapitan na ng damo.
Ito, nabuhay na oh. Recover na siya. Muntikan na itong mamatay last time. Kaya nilagyan natin na ng pansilong. Ito, durian. Kaya daming sili dito na. Kunin ko na ilangka. Yan, papunta sa taas. Okay. Ay, ay. Ah, sampinit. Ang sakit. Ang hapde. Ang dadami guys ng mga sampinit, yung damo na may matinik na pag dumikit na galaw mo ay didikit sa balat mo. Ang hapdi. Ang daming sampinit. Sakit sa paa. Hapdi. Agay. Ah. Agay. Shit. Ah. Ko. You know. Pati lang nasa shirt. Yan, buhay. Yun dun, buhay. Saan ba tayo dadaan dito? Walang sampinit. Puno na ata ito ng sampinit dito lahat. Tatalon ako. 1, 2, ready, go! Aray. Aray. Nako. Yun guys, kumapit na. Buti na sa shirt lang. Ay siya. Pero medyo bansot itong mga to. Yan, buhay na buhay. Buhay na buhay talaga pag may pansilong ano. Ito ang kawayan, iron bamboo. Ang one of the good characteristic ng iron bamboo guys ay paisa-isa siya kung tumubo, hindi siya nagkukumpulan. So madali siyang putulin at saka hindi siya pinamumugaran ng mga ahas. At saka tinatawag siyang iron bamboo guys kasi matibay siya. Ayun yung tabon. Medyo malaki na.
Ayan. Tabon. Ayan guys, namumunga na naman guys ang marang. Ayan. Mga ilang puno kaya dito, mga, yan guys, malalaki na. Yan o. Siguro mahinog na to dito. Sira. More than 10 ang puno ng marang. Ayan guys, may balat na ng marang. Ibig sabihin, may kumain na dito. So mahinog na to guys. Mahinog na dito. Abangan natin guys. Ano, ang daming bunga oh. Yun po. Yun po doon. Doon pa sa taas. Ito sa baba lang oh. Yan sa baba oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nandito na sa baba. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang daming bunga guys. Dito sa baba lang. Alas 8 na ng umaga guys. Late na ako. 8:15 yung first period ko. Siguro mag-absent lang ako ngayon. Iti-text ko na lang si sir na absent ako ngayon. <clears throat> Nabuhay yung isa guys oh. <laughs> Nakasurvive pa. Yan guys, may isang punong marang na namatay. Ayan oh. Namatay guys. Yung simpidak natin guys, malaki na talaga. Ito. Ay. Ayan. Kasing tangkad ko na guys yung simpidak. Mas matangkad pa sa akin. Salamat naman at survive siya. Dalawang piraso lang yan guys. Tapos may kasunod na dalawang maliliit. Kakatanim ko lang last month. So apat na lahat yan, simpidak. Abangan natin guys ang bunga niyan.